Ayan na, si Don Guidote, nagda-drive. Papuntang saan?
Papunta tayong Cabanatuan ngayon mga amigo at amiga. At uh, siguro apat na oras yung biyahe natin kaya medyo matagal-tagal to. Alam mo si amiga makatulog, ako hindi. Kaya samahan nyo kami.
Siyempre, paano ka matutulog? Ikaw nagda-drive.
Siyempre hindi, hindi nagbabago ang Pilipinas.
Gamitin ang dalawang daanan sa kaliwa upang kumaliwa sa Green Meadow.
Malit.
Ayan na. Ayan na.
Ito na mga amigo at amiga, uh, papunta tayong Cabanatuan. Galing tayo dito sa amiga?
Sa Mercedes, Pasig.
Pasig. Dito tayo sa, hindi ko alam kung anong lugar to eh.
Nasa Ortigas pa tayo.
Nasa Ortigas kami at uh, itong biyahe namin ni amiga, samahan niyo kami.
Sino pupunta natin sa Cabanatuan?
Uh, mga kapatid ko at saka parents ko, andun na sila ngayon. Dati kasama namin dito sa condo. Pagkagalingan namin ng uh,
Hmm, dito na kami sa EDSA. EDSA North. Uh,
Dumiretso lang sa one EDSA North.
Landmark.
Pagkaraan ng walong daang metro, dumiretso lang sa one EDSA North.
Ano, yung mga nakakamiss ng EDSA.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, dumiretso lang.
Nakakamiss ng EDSA. Ayan o. Oh. Dito na kami sa EDSA. EDSA North.
ganda-ganda takbuhan mga amigo at amiga. Sa ngayon, walang traffic.
Walang traffic. Oo, talagang umalis kami.
Dumiretso lang sa one EDSA North.
Ta- talagang umalis kami ng walang traffic. Iniwasan namin ang traffic.
Pagkaraan ng apat na raang metro, gamitin ang dalawang daanan sa kanan.
Ayan, saan na ba tayo, Don Guidote?
Nasa Valenzuela na tayo mga amigo at amiga. At ito ang uh, inaasahan natin, itong traffic na to. Siyempre, uh, nasa Valenzuela na tayo. Nasa...
Pa MacArthur Highway.
Amiga, mga ilang oras na ba simula Pasig? Time check.
Mga four hours yata.
Hindi, ibig sabihin, uh, anong oras ngayon?
Time check, eleven fifteen.
Bali nakakasang oras na kami mahigit ni amiga sa biyahe. Estimated time sa Cabanatuan, mga one o'clock, two o'clock. Pero sigurado, alas diyes ng gabi.
<laughs> Sobrang tagal naman na.
Buksan mo na ang gate na makakain na tayo.
Dapat pinakita natin sa kanila kanina, kadadaan lang namin sa S M Valenzuela.
Hindi ka na nagbilang.
At ngayon may baon kaming, uh, mamaya pag nagutom kami ni Amiga, may dala mo ba yung chicharon?
Oo.
Chicharon. Lagi itong chicharon na to magkasama kami. Ginawa ko na siyang tropa. Nagkasama kami. Mas kasama ko ba yung chicharon kaysa kay uh, Amiga?
Mm, buti pa nga yung chicharon, hindi niya nakakalimutan. Minsan ako nakakalimutan niya.
Yo.
<laughs> Ayan, pa ano na tayo, Papandi, Balagtas Road.
Nandito na tayo sa Pandi at uh, siguro malapit na.
<laughs> Lapit na, wala pa sa kalahati.
<laughs>
<laughs> Tatlong oras pang biyahe. Nakakaisang oras pa lang tayo. Mm, ayan na, saan na tayo?
Nasa Marilao.
Bulacan. Marilao, Bulacan.
Marilao, Bulacan. At uh, diyanan nga natin yung S M Marilao. Ano ba ginagawa pala, amiga, o bukas na?
Ginagawa yata. Ewan ko. O baka bukas na yun.
San Roque Supermarket, nasa San Roque na pala tayo. Panside. Oh, Panside. Oh, ito pala yon yung Ningnangan. Napapanood ko. Ah, ito yung kainan na paluto, no, amiga?
Oo.
Ningnangan, ito pala yun, oh.
May branch dito sa Marilao, Bulacan.
Sabi namin ni amiga.
Kasi ang main yan sa Pampanga.
Ah, gano'n.
Don Guidote, nasa na tayo?
Andito na tayo sa bypass. At uh, kahit pa paano, bypass, uh, Balagtas.
Balagtas, ano? Bypass Balagtas.
At uh, kahit pa paano, eh, nakalampas tayo dun sa traffic dun sa may, saan ba yun? Yun na, nalimutan ko na ang lugar. Importante, nandito na tayo. At uh, medyo mainit ngayon, magandang panahon, kaya okay lang din mag-drive. At syempre, pag bakasyonista ka, bakasyonista yun, parang mayaman lang. Ah, pag bakasyonista ka, uh, nagbabakasyon ka, ayaw mo nang maulan kasi istorbo sa daan. Kasi maglalakad ka, gusto mo hindi maulan. Buti nga nung sa Boracay, hindi siya umulan, no? Umulan siya pagka yung gabi na, yung magpapahinga na kami, o kaya yung naliligo kami sa pool.
Oo.
Na marunong makisama.
Pero ikaw, nag-upload ka na kanya sa Reels mo, no? Cabanatuan?
Hindi.
Ay, hindi ba?
Wala akong ano, internet.
Sa taas kaya to?
Oh, sige lang, taas lang.
Cabanatuan.
Ano, pagod na, Don Guidote?
Eh, pagod na. Malayo talaga pala ang biyahe.
Pagod na sa long drive.
Pero ang ang kagandahan nito, walang traffic, kaya okay lang.
Long drive to eh.
Medyo sumasakit lang ang likod. Pero sakto lang.
Pagkaraan ng four point
Gapan. Gapan. Gapan City.
Ano na tayo?
Ayan, Gapan City. Kanina nadaanan natin, ewan ko kung anong
Gapan. Lumusot tayo ng ano, Nueva Ecija.
Nueva Ecija, tapos Gapan.
Gapan, this is Gapan, Nueva Ecija.
Gapan, Nueva Ecija na tayo. Ibig sabihin, nakakaamoy na ako. Nakakaamoy na ako ng uh, lechon.
Ano?
<laughs>
Lechon.
Nakakaamoy na tayo siyempre ng uh, malapit na. Maganda naman naging biyahe. Masakit sa likod kasi ma long drive ang ginawa ng uh, amigo at amiga nyo. Ginawa namin kanina, dumaan lang kami gasolina kasi nga naihi kami. Konting stretching. Yun. Tapos biyahe ulit.
Dito na tayo sa Gapan, Nueva Ecija. Sa may Robinson.
Customer. Sa ba may B S M?
Walter Mart. Mer meron ba dyan? Pwede bilhan?
Kahit i-upload mo na yun, B. Yung ating ko na yun. Okay na.
Wala, diniretso ko yun eh.
Ha? Eh, diniretso mo ba yun?
Wait lang.
Tingnan ko mo yung ating ano. Yan, dumaan muna tayo dito sa S M Cabanatuan. May bibilin lang tayo bago tayo dumiretso dun sa bahay ng uh, kapatid ni Don Guidote.